Nararamdaman mo ito, hindi ba? Parang may koneksyon ka sa taong ito na walang makapagpapaliwanag. Sobrang tindi, hindi mapigilan, para bang nakasulat na ito bago pa man kayo nagkita. Pero bakit palaging may hadlang? Bakit may bagay o tao na tila gustong ilayo kayo sa isa't isa? Nakumpirma na ng tadhana, ang pag-ibig na ito ay totoo. Pero may mga puwersang salungat na sumusubok na sirain, subukan, at malito. At ngayon? Pahihintulutan mo bang mawala ang koneksyon na ito? O ipaglalaban mo ang para sa'yo? Alam mong hindi nangyayari dahil kasalukuyan pumasok ang taong ito sa iyong buhay at binago ang lahat. Marahil ay hindi ito inaasahan, marahil ay hindi mo ito hinahanap, ngunit nang mangyari ito, naging imposibleng balewalain. Ang tingin, ang pagsasanib, ang paraan kung paano nag-uusap, ang katahimikan. At ngayon, nang tila ang lahat ay may kahulugan, may isang bagay na patuloy na gustong sirain ang kwentong ito. Mga sitwasyong hindi maipaliwanag. Mga hindi pagkakaintindihan na bigla na lamang lumalabas. Mga hadlang na hindi naman dapat nandyan. Para bang may isang invisible na puwersa na gustong ilayo kayo, nagdadala ng pagdududa sa lugar ng katiyakan, nagdadala ng distansya sa lugar ng kalapitan. Pero alam mo, sa kaibuturan, na hindi ito normal. Hindi ito maaring koinsidensya. Iyan tahanan iha isinusubok danje lie, handang mangyaring iyong tunay na pag-ibig walang bagay na mahalaga ang madaling makuha. Ang nararamdaman ninyo ay sobrang tindi upang hindi ito mapansin. Pero kailangan protektahan ang koneksyong ito. Ang tunay na pag-ibig ay hindi masisira ng kahit anong bagyo, ngunit hindi rin ito kayang makaligtas sa sarili lamang. Ngayon ang tamang oras upang magdesisyon, pahihintulutan ba ninyong manalo ang mga sitwasyon o haharapin ito ng magkakasama? Pahihintulutan mo bang masira ang isang bagay na nakasulat upang maging walang hanggan ng dahil sa mga pagdududa, takot, at panghihimasok ng iba? Kung kayo ay nagkalayo, itanong mo sa iyong sarili, ito ba ay pinili ninyo o dahil may mas malaking bagay na nagtutulak sa inyo palayo? Kung may mga pagdududa, itanong mo, talagang iyo ba ito o itinanim ng isang bagay na ayaw na magkasama kayo? Kung may takot, itanong mo sa sarili mo, mas mabuti bang tumakas o lumaban para sa nararamdaman mo? Iyan ay nakakaabala sa inyo. Maaaring ito ay isang panlabas na hadlang, isang tao na ayaw makitang magkasama kayo. Maaaring ito ay ang kawalang katiyakan, ang mga sugat ng nakaraan, ang takot na muling maranasan ang mga sakit na wala ng dahilan. Maaaring ito ay ang kayabangan, ang mga salitang hindi nasabi, ang mga pangakong nabasag. Ngunit anuman ito, ang katotohanan ay iisa, kung ang pag-ibig na ito ay totoo, kailangan itong protektahan. Tumingin ka sa kwento ninyo ng taong ito. Tumingin ka sa mga palatandaan. Nararamdaman mo ba na kailangan itong magpatuloy? Mayroon bang mas malaking bagay na nag-ugnay sa inyo? Kaya't huwag itong balewalain.
Nagawa na ng tadhana ang bahagi nito. Ngayon, ang desisyon ay nasa iyo na. Ian Benny, kailangan mong gawin ngayon. Kung ang pag-ibig na ito ay talagang mahalaga, gumawa ka ng hakbang. Huwag hayaan na ang oras at distansya ay sirain ang maaaring iligtas pa. Kung mayroong hindi pa naresolbang bagay, ayusin ito. Kung mayroong hindi nasabing bagay, sabihin ito. Kung ang taong ito ay nasa puso mo pa, lumaban ka. Dahil ang tunay na pag-ibig ay hindi kumakatok ng dalawang beses sa parehong pinto sa parehong paraan. Kung nararamdaman mong para sa iyo ang mensaheng ito, huwag itong baliwalain. Ang gagawin mo ngayon ay maaaring gumawa ng magandang pagbabago. Huwag baliwalain yan yele palatandaan, nasa lahat ng dako ang tadhana ay hindi humuhuni ng walang dahilan. Kung ang taong ito ay patuloy na sumasalakay sa iyong isip, kung ang pangalan niya ay lumilitaw kapag hindi mo inaasahan, kung may humahadlang sa iyo na lubusang magpatuloy kaya't intindihin mo, hindi pa natatapos ang kwentong ito. Ilang beses mo nang sinubukang kalimutan. Ilang beses mo nang sinubukang kumbinsihin ang sarili mo na ito ay isang yugto lamang, na ito ay lilipas, na ang oras ang bahalang magpawala. Ngunit ang mga damdamin ay nariyan pa rin. Hindi sila nawala. Sa kabaligtaran, habang sinisikap mong baliwalain, lalo pang lumalakas ang alaala. Ito ay hindi pagkakataon. Kapag ang pag-ibig ay totoo, hindi ito basta nawawala dahil sa nagbago ang mga kalagayan. Patuloy na tumatawag ang tadhana. Ngunit ngayon, ang tanong ay, naririnig mo ba? Yen le puwersang nagtatangkang ilayo kayo, mayroong algo na sumusubok na hadlangan ang muling pagkikita na ito. Maaaring ito ay isang paulit-ulit na pattern, kung saan palaging may umuusbong na hindi pagkakaintindihan sa sandaling magsimulang muling maglapit ang isa't isa. Maaaring ito ay ang presensya ng ibang tao, nakikialam, nagdadala ng pagdududa, at lumilikha ng mga sitwasyon upang ilayo kayo. Maaaring ito rin ay ang takot na nakatago sa anyo ng dahilan, na nagsasabing mas mabuti nang huwag nang subukan muli. Ngunit paano kung ang lahat ng ito ay bahagi ng isang pagsusulit? Lagi ang nagbibigay ng hamon ang kapalaran sa mga nangangailangang patunayan na talagang ninanais nila ang isang bagay. Kung madali lang ito, kahit sino ay makakapagbigay buhay sa ganitong uri ng pag-ibig. Ngunit hindi kayo, kapatid na sinuman. Ang koneksyong ito ay umiiral para sa isang dahilan. Ngunit hindi ito kayang manatili ng mag-isa. Ano ang gagawin mo ngayon? Yenhi pangayabang i bene silensyo, ay hindi maaring magwagi. Ilang beses mo nang naisip na magpadala ng mensahe at umatras. Ilang beses kang tumingin sa usapan na yon na hindi alam kung paano muling magsimula.
Marahil ay naghintay ka na ang ibang tao ang kumilos. Marahil ay sinabi mo sa iyong sarili na, kung para sa inyo, magiging inyo ito, na para bang ang kapalaran ay gumagawa ng lahat ng trabaho sa sarili nitong paraan. Ngunit ang pag-ibig ay nangangailangan ng aksyon. Ito ay nangangailangan ng tapang. Kailangan nito na kahit isa sa inyo ay may lakas na bumasag sa siklong ito. Kung nararamdaman mong mayroong natitira pang kwento para mangyari, bakit ka naghihintay? Walang magbabago kung wala namang gagawin. Ang silensyo ay isang kailaliman kung saan marami sa mga tunay na pag-ibig ang nawawala. Huwag itong payagan na mangyari sa inyo. Yen Danvi, kailangan mong itanong sa iyong sarili ngayon. Kung isasara mo ang iyong mga mata ngayon at isipin ang isang hinaharap na wala ang taong ito, tama ba ang pakiramdam mo? Kung hindi kailanman naputol ang pag-ibig na ito, nasaan na kaya kayo ngayon? Kung hindi dahil sa takot, sa kawalang katiyakan, o sa panghihimasok ng iba, magkakasama kaya kayo? Nasa loob mo na ang mga sagot. Kailangan mo na lang ng lakas ng loob upang makita ang mga ito. Yun oras iyay tumatakbo, pagkatapos iyay maaring maging huli na ayaw mong tumingin sa likod at magtanong ng iano kung. Ayaw mong magdala ng mga panghihinayang na maiiwasan sa isang simpleng hakbang. Ayaw mong mapagtanto, masyadong huli na, nahawak mo na ang lahat at nawalan ka nito dahil sa kayabangan, takot, o kawalang sigla. Ano ang ibig sabihin ng taong ito para sa'yo? Kung may natitirang pagmamahal, may oras pa. Pero hindi ito magtatagal. Mag-step na lang ye kayo o lalaban. Ibinigay na ng tadhana ang mga senyales. Ngayon, nasa iyong mga kamay ang desisyon. Maaari mong baliwalain ito at ipagpatuloy ang pagpapanggap na wala ka nang nararamdaman. O maaari kang gumawa ng hakbang bago ito maging huli. Ano ang magiging desisyon mo? Iyan tinitingnan eh. Kung ipinaalam na ng tadhana na ang taong ito ay bahagi ng iyong kwento, bakit kang nag-aalinlangan? Bakit mo hahayaang ang takot ang magdikta sa mga susunod na kabanata? Alam mong may mas higit na nag-ugnay sa inyo. Nararamdaman mo ito. Pero hindi sapat ang makaramdam. Kailangan mong kumilos. Ang tunay na pagmamahal ay hindi nabubuhay sa katahimikan, hindi nagpapakain ng mga pagdududa, hindi tumutubo sa kawalan. Kailangan ito ng galaw, ng aksyon, ng tapang upang harapin ang lahat ng bagay na sumusubok na paghiwalayin kayo. At ngayon, kailangan mong magdesisyon, papayag ka bang maglaho ang koneksyong ito sa paglipas ng panahon o lalaban ka para sa nararamdaman mo? Huwag kang magpaloko, hindi nagbibigay ng lunas gande oras. Ilang beses mo nang narinig na ang oras ang nag-aayos ng lahat. Na sapat na ang maghintay, hayaan ang tadhana na kumilos? Pero ang oras ay hindi pangako. Maaari itong lumipas at dalhin kasama nito ang mga pagkakataong mayroon ka pa ngayon. Maaari nitong gawing panghihinayang ang mga oportunidad.
Kung patuloy kang maghihintay, maaaring isang araw magising ka na ang taong mahal mo ay umaabante na. Maaaring magising ka na may puwang na hindi na mapupuno. Maaaring maunawaan mo, masyadong huli na, na ang tanging bagay na kulang ay ang iyong aksyon. Ano ang gagawin mo tungkol dito? Yen ele hadlang SANS malalaki lamang para sili, walang katatagan kung mayroong bagay o sinuman na sumusubok na paghiwalayin kayo. Ito ay nangangahulugan lamang ng isang bagay, nakakainis ang koneksyong ito. Kung hindi ito mahalaga, hindi ito susubukang sirain. Napansin mo na ba na sa tuwing nagiging malapit kayo, may nangyayaring hadlang? Isang hindi makatuwirang hindi pagkakaintindihan, isang panlabas na panghihimasok, isang hindi pagkakatagpo. Hindi ito aksidente. Ito ay pagtutol. At mayroong pagtutol kapag mayroong isang bagay na napakalakas upang balewalain. Ang nakataya dito ay hindi basta-basta relasyon. Hindi ito basta-basta damdamin. Ito ay isang bagay na bihira, isang bagay na nilalakbay ng maraming tao sa buong buhay nila, ngunit hindi kailanman natatagpuan. At ikaw? Akalain mo bang basta-basta na lang itong mawawala? Kung pati na ngayon ihi nag-isip ali tungkol lay taong ikihay, dahil mayroong pang nakatagong pangyayari, ang tunay na pag-ibig ay hindi nawawala. Maaari itong maipahinto, mapigilan, o maantala. Pero lagi itong nakakahanap ng paraan upang magpakita. Ito ay lumalabas sa mga isip na biglang bumabalik. Sa mga panaginip na nagdadala ulit sa pagkakaroon ng presensya. Sa mga pagkakataon na hindi sinasadya, hinahanap mo ang mga senyales. Kung ang taong ito ay nasa puso mo pa rin, ibig sabihin mayroon pang hindi natapos. Mayroong isang bagay na naghihintay para sa iyo. Ngunit hanggang kailan? Iyan tahanan ihay hindi naghihintay ele nagdududa, kailangan mong magdesisyon kung ang kwentong ito ay nararapat sa isang bagong kabanata o kung hayaan mo na lamang itong maging alaala. Kailangan mong pumili sa pagitan ng mamuhay sa posibilidad o gumugol ng natitirang bahagi ng iyong buhay na nag-isip kung ano ang maaaring nangyari. Ang katotohanan. Nagawa na ng tadhana ang kanyang bahagi. Pinagsama kayo. Binigyan ka ng mga senyales. Pero ngayon, nakasalalay na ito sa iyong tapang. Kaya, ano ang gagawin mo? INF pagkakataon para aksyonan ili na uno ngayon, ano pa ang kailangan mong malaman upang maunawaan na ang pag-ibig na ito ay may lakas pa? Na hindi pa tapos ang kwentong ito. Na ang tadhana ay halos sumisigaw na huwag mong hayaang makatakas ito. Maaari mong piliing hindi pansinin, magpanggap na ang panahon ay aayos sa lahat, ngunit paano kung hindi ito ayusin? At kung, sa mga susunod na buwan o taon, mapagtanto mo na dapat ay ginawa mo na ang isang bagay ngayon. Hindi mo kayang kontrolin ang lahat, ngunit maaari mong kararasan kung ano ang gagawin mo sa nararamdaman mo. Maaari mong piliing maghintay na ang iba ang kumilos, na ang universo ang mag-aayos ng lahat sa sarili nitong paraan, na ang isang mas malaking senyales kaysa sa lahat ng mga natanggap mo ay biglang lilitaw.
O maaari mong kilalanin na ang pinakamalaking senyales ay nasa loob mo na, nararamdaman mo pa rin. Nagmamalasakit ka pa rin. Nais mo pa rin ang koneksyong ito. At kung ganoon, bakit ka nananatiling nakatayo? Iyan itawag ng tahanan ihay nag-ugnay, ngunit kailangan mong hawakan yan i koneksyong igi walang tunay na nabubuo ng walang pagsisikap. Kahit ang mga kwentong nakasulat sa mga bituin ay nangangailangan ng mga kamay ng tao upang suportahan ito. Kinalabit ng kapalaran ang mga daan ninyo, ngunit kung hindi mo gagampanan ang iyong bahagi, maaaring mawala ang lahat. Napansin mo ba na sa tuwing susubukan mong umusad, parang may humihila sa iyo pabalik? Paano patuloy na lumilitaw ang taong ito sa iyong buhay, maging sa mga alaala, sa mga kanta, sa mga hindi inaasahang lugar? Sa tingin mo ba ito ay purong pambihira lamang? Ilang beses na ba kayong nagkalayo at nagbalikan? Ilang beses na akala mo'y katapusan na, ngunit hindi naman pala. Nangyayari ito dahil ang koneksyong ito ay hindi pangkaraniwan. Ngunit kung hindi mo ito alagaan, darating ang araw na sa wakas, ito ay mapuputol. Handang-handa ka bang tanggapin ang panganib na iyon? Iyan deno humahadlang SAV upang kumilos. Maaaring ito ay takot. Maaaring ito ay pagmamataas. Maaaring ito ay kawalang katiyakan sa kung ano ang nararamdaman ng iba ngayon. Ngunit, paano kung nararamdaman din ng iba ang pareho sa'yo? Paano kung ang taong ito ay naghihintay din ng senyales? Maaaring pagalingin ng panahon, ngunit maaari ding ilibing ang mga bagay na pwedeng maligtas. Ang distansya ay maaaring magdulot ng paglimot, ngunit maaari ding maging isang pagsubok lamang upang tingnan kung sino ang may lakas ng loob na tumawid sa puwang na ito at muling buuin ang lahat. Kung ang pag-ibig na ito ay mahalaga sa iyo, kaya't lumaban ka. Huwag maghintay na huli na upang mapagtanto na maaari sanang may nagawa ka. Mayroon hindi pang pinili na gawa na ng kapalaran ang bahagi nito. Ngayon, ang desisyon ay nasa iyo na. Maaari mong baliwalain ang mensaheng ito, ipagpatuloy ang iyong buhay at magpanggap na ang pag-ibig na ito ay hindi na nakakaapekto sa iyo. Maaari mong ilibing ang istoryang ito kasama ang lahat ng mga alaala, umaasa na balang araw ay hindi na ito sasakit. Maaari kang kumilos. Maaari kang sumubok. Maaari mong buksan ang pintuang iyon muli at tingnan kung ano ang mangyayari. Alam mo na kung ano ang nararamdaman mo. Alam mo na kung ano ang gusto mo. Kaya, ano ang gagawin mo ngayon? Iyan ay pagpapasya na maaaring magbago ng lahat. Nasa harap ka ng isang mahalagang desisyon. Kumilos ka na ngayon o nanganganib kang mawala ng pagkakataon magpakailanman. Nasa iyong harapan na ang kapalaran, ngunit hindi ito makakapili para sa iyo. Ang pagpili na ito ay sa iyo, at kailangan itong gawin bago ka pa ang pilitin ng oras na gawin ito para sa iyo. Isipin mong mabuti, gusto mo bang dalhin ang pagdaramdam na ito?
Gusto mo bang tumingin sa likod at mapagtanto na nawalan ka ng isang mahalagang bagay dahil naghintay ka ng labis, dahil nagduda ka, dahil pinayagan mong manaig ang kayabangan? O nais mo bang matiyak na nagawa mo ang lahat ng iyong makakaya? Kung kinakailangang matapos ang kwentong ito, naway talagang matapos ito, ngunit hindi nang hindi ka nakikipaglaban para dito. Dahil kung may nararamdaman ka pa, may daan pang natitira. Kung maghintay ay ng masyado, maaring maging huli din eh hindi naghihintay ang buhay. Dumadaan ang mga pagkakataon. Nagbabago ang mga tao. Kung ang isang bagay na tila naghihintay sa iyo ngayon, bukas ay maaaring wala na. Kung nararamdaman mong may pagkakaugnay pa kayo ng taong ito sa kahit anong paraan, kailangan mong kumilos bago siya tumigil sa paghihintay para sa iyo. Ang pag-ibig ay kailangang alagaan. Kung ito ay iyong pababayaan, ito ay magiging malamig. Kung masyado kang magtatagal, maaaring may ibang tao nang umangkop sa puwang na ito. Maaaring isipin mong mayroon kang lahat ng oras sa mundo, ngunit ang katotohanan ay walang taong naghihintay magpakailanman. Kung ang taong ito ay namimiss ka, hanggang kailan ito magtatagal? Kung siya ay naghihintay ng senyales mula sa iyo, hanggang kailan siya maghihintay? Kung mayroon pang ugnayan sa pagitan niyo, hanggang kailan ito magiging sapat na matibay upang labanan ang distansya at katahimikan? Handa ka bang kumuha ng panganib na ito? Iyan din ay dapat mong gawin ngayon? Kung ang taong ito ay nasa isip mo pa, magsalita ka. Kung mayroong mga bagay na hindi pa nalulutas sa pagitan niyo, ayusin ito. Kung may pag-ibig pa, ipakita ito bago maging huli. Magpadala ng mensahe, tumawag o humarap sa anumang paraan. Hindi kailangan ng malalaking talumpati, kailangan lang itong sirain ang hadlang. Magtanong kung kamusta siya. Sabihin na na-miss mo siya. Ibalik ang mga bagay na iniwan niyo ng walang dahilan. Hindi mahalaga kung paano ito nagsisimula, kundi kung magsimula ito. Pagkatapos, darating din ang tamang mga salita. Pero kung maghihintay ka ng matagal, maaaring wala ka ng pagkakataong makapagsalita. Ilagay ng destino kayo ay iyong dinaanan, huwag kang maging iyong sarili Benji, pumili ng paghiwalay. Napansin mo bang, sa kabila ng lahat, ang taong ito ay patuloy na nasa buhay mo sa anumang paraan? Kahit na sinubukan niyong magpatuloy sa magkaibang landas, may isang bagay na humahatak sa inyo pabalik. Hindi ito nangyayari sa kahit sino. Pero ang isang ugnayang hindi napalakas, balang araw ay mapuputol. Kung ang taong ito ay umalis na ng tuluyan, tatanggapin mo ba ito ng walang laban? Kung ang tadhana ay nais kayong pagsamahin, bakit ka kumikilos na parang isa lang itong pag-ibig na pwedeng iwanan? Kung ang sagot ay nasa loob mo na, nasa iyo na ang tanging tanong, kikilos ka na ba ngayon o magsisisi ka sa huli? Kung ang mensaheng ito ay umantig sa iyo, huwag itong balewalain. I-like ito, mag-subscribe sa channel, at mag-iwan ng komento, kumpirmado na ng tadhana, hindi ako susuko sa pag-ibig na ito, ano ang gagawin mo ngayon?